Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating pag-usapan ngayon ay tungkol naman sa pinakabagong survey hinggil sa 2028 election preferences na isinagawa at inilabas ng WR Numero. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo subscriber. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan ang ating mga bagong video. Balik sa ating topic. Inilabas ng WR Numero ang kanilang pinakabagong survey hinggil sa 2028 election preferences. Ang nasabing survey ay ginawa sa buong Pilipinas at sinalihan ng 1,412 respondents na pawang nasa tamang edad na. Itong survey na ito ay merong plus minus 2% margin of error at 95% confidence level. Ang survey ay ginawa mula November 21 hanggang November 28, 2025. Ito ay over 2 years pa bago ang actual na election sa 2028. Mga kaibigan, narito ang resulta ng WR Numero survey hinggil sa pre-election preferences for the 2028 presidential elections. Top 12 ito at unahin natin mula sa lowest hanggang sa pinakamataas. Ang number 12 ay si Jonvic Remulla. 0.3% ang kanyang nakuha. Number 11, Benjamin Magalong, ang kanyang nakuha, 0.5%. Ang number 10, Martin Romualdez, 0.8% ang kanyang nakuha. Ang number 9, Kiko Pangilinan, meron siyang 1.6%. Ang number 8, Bam Aquino, ang kanyang nakuha naman ay 2%. Ang number 7, si Risa Hontiveros, 2.4% ang kanyang nakuha. Ang number 6, Grace Poe, 3.3%. At ang number 5, Robin Padilla, 3.3%. Ang number 4, Bong Go. Ang kanyang nakuha ay 4%. At ngayon, dumako naman tayo sa top 3. Ang number 3 ay si Leni Robredo, 13%. At ang number 2, Raffy Tulfo. Ang kanyang nakuha ay 13.4%.
At ang pinakamataas, ang number 1, Sara Duterte, 33.3%. Mga kaibigan, anong masasabi ninyo sa pinakabagong survey na ginawa ng WR Numero? Kung meron kayong opinion, please leave your comments sa ating comment section. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood and please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!